So ngayon naman mga kabaro, ituturo ko sa iyo ang part ng winch. So ngayon, makikita nyo, dalawa yung split ng drum. So yung storage section niya, ang tawag naman dito, kung saan pag nalagay na yung lubid doon sa bollard, i-design nito, ang tawag naman ito is tension storage. So pag, sa mga Pinoy kasi, pag sabi niya, oh, pasok na, pasok, pasok. So ngayon, hindi natin alam kung ano yung pinasukan natin. So ulitin ko, yung tawag niyan is tension storage o tension drum. So ang dapat yung tension drum ay hindi siya lalagpas ng dalawang layer na patong. Kung makita nyo, isa, dalawa, tatlo, apat, panglima to, at least hindi siya sumobra ng isang layer para yung tension niya is maganda yung kapit niya. Kasi pag marami, maaaring maipit yung pangalawang layer. Ngayon pag area natin, pag release, let go lines, maaaring maipit siya, matagalan tayong pag-release ng lubid. So marami tayong kabaro na hindi pa rin alam yung tawag nito. So guys, dito natin nilalagay yung lubid, di ba? Pag binibira natin, tax line, yung mooring line. So ito yung tinatawag na warping drum end. Ito naman yung tinatawag na manual band brake. So itong brake. So pag clockwise, naka isa siya, higpitan. Counterclockwise is magluwag o slack. Kasi marami nagkakamali dito. So ito yung tinatawag din na engage, disengage. Pag sabihin i-disengage, magagamit natin yung drum na to. Pag engage naman, iikot yung drum na sa gitna. So yun ang principle ng drum. Depende pa rin sa design ng winch kung anong meron sa barko nyo. So ayan, kung meron kayong comment, meron kayong suggestion, at meron kayong recommendation, kung mas maganda yung paliwanag nyo, pwede kayong gumawa ng sarili nyong vlog, video, para naman yung mga next generation natin ng mga marino ay magkaroon ng idea paano yung trabaho pagdating sa barko. Sana may natutunan kayo at mag-comment sa baba, babasahin natin yan. Kaya sa susunod natin mga video, okay, follow na lang yung Facebook page natin at i-subscribe na rin yung YouTube channel natin. Hanggang sa susunod, maraming salamat Karo, kababayan, buhay po ang Marinong Pilipino.